Grabe yung mga trabahante kahit maulan, oh. Tuloy, tingnan mo si nanay, oh. Di talaga papaawat. Nandoon na yung isa, oh.
Dito ka kasi sa loob.
Tapos na.
Mangin iya.
Hi. <laughs> Kodak ko, no? Smile daw kay may Kodak. Oh, tingnan na. Hi, Nay. Ah, di ba? Di ba, Nay? Maganda na. May pintuan na tayo, no? Saya ka? Ah. <laughs> Bukas, Nay, may ano ka na doon. Hindi na magaspang ang upuan mo doon. Ito, grabe ang sunglass ni Mano. <laughs> Grabe ang sunglass ni Mano. <laughs> O, alis kayo na naman.
Lipat muna kayo dyan.
Alis kuno tayo dito.
Bawal daw kayo dyan. Kay mga pangit daw kayo.
Alis daw tayo dito. Doon daw tayo sa loob. Doon daw tayo sa loob.
Si magputol-putol sila, magputol. Ay, Diyos ko Lord. Malamig na nga.
Iba na naman sinilas mo ning ah.
Eh, siyempre marami tayong tsinilas eh. Pabrika tayo ng slipper. <laughs>
Saburan mo day manok.
Yes.
Luto ka na daw.
Ano lutuin? May luto na doon. Ano ba? Kinain mo lahat?
Pati rin ka sa kilid. Tag ka
Oo!
Mm, konti.
Oh, may ulam pa doon.
Ilang bato rito, bato.
Uy, lamig.
Tulungan.
Tatlo. Tapos may isang bilog.
Grabe talaga si Unga all around. Guro ang mahal talaga ng bayad nito.
Pula na ng mata ni Longlong.
Kaya nga, tapusin na yan kay bukas hindi yan makaano.
Mm-mm.
Grabe ang daming bunga ng bayabas. O, bili na kayo ng bayabas dito. Wala, nasaan na kaya yung pampintura dito ng ano?
Ang pintura lang.
Ay, yung pang, ano sa barnis? Nawala na.
Mm. Ayun, no?
Ano yan dyan? Saan, saan yung pang ano? Inano ko nga lang yun sa lamig.
Alam, eh, naubos mo yung manok?
Yung mga laman.
Ano ba? Anong ulam eh?
May baka pa naman dun ah.
Ano ba ka?
Sa kaldero. Yung ulam nyo kanina tanghali.
Ay, ano pala lutuin? Kaya may baka naman pala.
Kanin.
Ay, alas kwatro pa.
Parang hindi na kasya yung isa. Ha? Hindi, yung pamputol.
Alin?
Yung pamputol ba?